Dagan.
Oo.
Kuan kita kung tayo mau masimplang gid mo ron.
Pero sino ikaw halin, sir?
Iya, okay.
Ikaw ro driver te armored car.
Oo, gapaliko ako.
Oo. Sino ikaw ko tapag to?
Iya ron eh, gapaadto ako B P I, ay kara ko gaagi ay bukot masyadong traffic kung takay na kung di ka to kumagi sa piya kay matraffic.
Oo. Mm, hay imaw sin mo halin?
Ay, ito ta, ay abi ko gani mapundo. Kita ko pa takagayo imaw, ay kadasig di siguro dagagan man.
Mm.
Ay abi ko di ka mapundo, ay dumiretso, ay medyo nagpundo mate mo di kara. Ay nagangan yun ako kana man.
Mm. Oo.
Nagangan yun ako kana kay nami eh kun wa ko kapreno basi simplang imaw.
Mm, ah, bali bali ana nga printe ta sir do umigo man kimo.
Ang kabasko kay kabasko ta armored karon. Ho, ho, prento, printe man.
Oo.
Sindintro gid mo sa printe. Ay siyempre ako kung karon mabangga ka na ron ay siyempre ay alanganin yun ako.
Mm.
Galiko ako.
Manon ba abaso green impact sir?
Ay kung bukon mata ay napri, nakapreno gani ako, hakita ko tay mo nga di karon nita.
Oo. Ah.
Ay ang agang man yani nga maano pa ako karon ay siyempre ay nga armored aron, hindi ako kabasa-basa karon it arangkada it maganing kuan.
Mm, okay. Oo. Oo.
Ay kung mga madasig ang liko, sigurado gid masimplang mau.
Mm.
Hapanuhan ko mate mong pumundo ko ta.
Oo.
Ay medyo alanganin yun yan. Ako bugat to armored abi nga ron.
Oo.
Hindi ako kabasa-basa ka preno.
Mm.
Nagapaliko abi ako.
Pero buko may ano mauno mata ng pagpadagagan sir.
Ay, ay ning sino? Ay, madal, okay yun matagani mo.
Anat sa motor.
Madasig talin iya, ay pumundo ko tayo mo man.
Sakto mat ah oo.
Ay nakita ng galiko. Ay, siyempre alangan yun ang pagpano ka naman, nagapaliko ako.
Mm.
Ay bunggo gid kami daywa, ay hindi ko na ako ka ano na langanin yun ako makontrol na ako nga ano.
Mm. Mm.
Ako tang ano, abi ko di ka tumati mapundo ay armored doon ay ma, ma, maliko ako eh.
Oo.
Ay gabi may stop man nga ano nga pwede magano.
Oo.
Ay galing gapaw tayo mo kadasi gabi anagagi nga pag biglaan eh, bulaga eh.
Oo. Mm.
Nagbiglaan kami.
Pero imong biyahe nga ra sir, sin kating halin sir?
<clears throat> Sa garahe gapadto bangko B P I sa Capitol.
Ah, sining grahe nga ron sir? Ah, bali paadto ka sa may ano, sino B P I nga sir?
Oo, gapadto kami. Oo. Oh, sa B P I Plaza.
Ah, okay.
Nakibot man yan ako, natranta man yan ako eh.
Mm.
Wa makalong kaya ni kita ro.
So, ah.
Alinon mo ay ulan iwasan.
So yes mga kasimanwa no, ah, san ka armored car no, rong ah, sana ah, armored armored armor okay, armor tech nga sakyan nga mga kasimanwa rong uh, nakasunggaban it record nga motorsiklo.
Ay siyempre, armored armored gate. Armored do ano. Ay nagatras ba tayo mo? Kita ko gatras sa gabante ako. Ay naarangan yun yan ako. Ay siyempre, hindi ko na ko kaano, mabugat do armored.
Na.
Hindi magpreno ka. Hindi ka makabigla-bigla.
Mm.
May kung mga madasig ang dagagan, ay pagbulaga kami, sigurado masimplang mo. Medyo imato napanuhan ko pa.
Oo.
Kaprino pa ako.
Mm.
Ay kung wa ko kaprino, ag mga nagdidiretso, ang simplang mo, pati mo, disgrasya ko pa. Kaya panuhan ko imaw.
Mm. Pero ro do sa printing nimo nga ra sir, wa matan ano no, okay abi mata.
Li. Wa matatami sana ta kayo ay armored lagi ro.
Ah, oo, tibay mata abi rin sir.
Oo, ay wa ta kuno kay armored karon.
Mm.
Ako nang expectation matabi kay na ay kagayo patay mao ay kako kung mapundo. Ay bulaga man ako kana.
Oo.
Siyempre tayo nakapundo matay mao eh. Oo.
Ako.
Nagulat
So, do you know mga kasimanwa, yara sa may uh, crossing.
kung mga madasig man to ng dayagan normal, ah, sigurado ka, disgrasya pa imaw.
Oo. Mm.
Kung may dyan na, galiko abi ako, siyempre, sino man nagpala nga makaruyo.
Oo. So, nag-angkon uh, gid anay traffic rong raya nga accident.
Yung lugar, ay turo ang lugar maliko, makaroon na, ay siyempre, wa matagasalig nga, di karating mama lugar, ay kapagpuro na to. So, siyempre, sa ngagan mo ang lugar, di karon yung tabi mo mo eh.
Oo.
Wa man na ako na ungkaro.
Ilang dagon ko, sir?
Ha?
Ilang dagon ko?
Oh, magpo forty-five, forty-four.
Ilang dagon ko nag-drive it doon nga sa
Almost sa Manila patagagi ako ay experience ko agi ito ay kuang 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 nga five year sa armored ay yata ra bali two years na ako yaga pa two years na ako sa buhay.
Mm.
Buhay ko pa ko kasi ga almost twenty-five buhay buhay pa driver gabi mga hindi na nag-driver man ako Southwest.
Mm.
Hmm.
So, buhay ka man gali ga-drive it sa akin, no?
Oo, oo, iwa man ako na kung gara anak kan mabulaga kan ano na.
Oo, okay. Sige, sir.
Ang libot man nga ako pumulo. Muna kay mo sa makon. Ay, iwa na ako na tinawag ka.
Hmm. So mga kasimanwa, ah, uh, yon man daton karang uh, katapo no ita uh, Kalibo P N P aga ginaimbestigaran yon dong raya karon nga aksidente mga kasimanwa ag nag-angkon nga ni traffic no raya karon no nga aksidente sa may uh, crossing gid
Nag-atras pa nga mo, hindi ko na na kayo ng preno. Ay, kung mga madasig pa rin
crossing gid mga kasimanwa raya karon nga parte hay uh, City Mall no ag ikara hay uh, rong uh, barangay hall.
Okay na, boss? Ha? Station na kita? Oo, oh, oh,
So naistorya rong uh, mga driver ag pag-imbitahan sanda sa atong karang uh, uh, estasyon it uh, kapulisan mga kasimanwa para sa nagkakaigo man kara nga disposisyon.